Aldaw magkakaigwa kita ki buy-bust operation. Bernard Olgades, taga Guinobatan, Albay.
Nagbebenta ka ki droga? Saro-saro. Kasi hindi ko man kaya ko yan. Tigal daw ako 600. Daw mo sa nagtrabaho ko tabi.
Kasamang PDEA, samahan niyo kami sa aming gagawing operasyon. Ang ginamit ng biktima ang karumal-dumal na pagpatay sa
Albay.
Ngayon ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Matapos ang halos isang taon na pagmamanman sa isang tulak umano ng iligal na droga sa bayan ng Guinobatan, Albay, tuluyan na itong nalambat sa ikinasang buy-bust operation ng PDEA Regional Office 5. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency, pahirapan ang ginawa nilang surveillance sa suspect. Maliban kasi sa mailap ang suspect, ay pahirapan din na makapasok sa mismong bahay nito kung saan nagaganap ang kanyang iligal na transaksyon. Kahit anong dulas ng malapalos na suspect, ay hindi pa rin makawala ang kanilang iligal na gawain sa undercover agent ng PDEA. Dahil ang undercover agent ng PDEA nakabili umano ng iligal na droga sa kanilang target. Maliban pa sa pagtutulak ng iligal na droga, ay pinapagamit pa umano nito ang kanyang bahay bilang drug den sa kanyang mga parokyano. Mapapansin rin sa video ang paglabas-pasok ng ilang individual sa bahay ng suspect na di umano gumagamit ng droga.
So, magkakaigwa kita ki buy-bust operation po. Ang subject na si Bernard Olgades, taga Guinobatan, Albay.
Kaya naman isang operasyon ang kanilang agad na ikinasa para tuluyan ng malambat ang suspect at matigil na ang kanyang iligal na gawain. Ang suspect ay kinilalang si Bernard Balde, 56 years old, na nakatira sa Sitio Managay, Barangay Kibungbungan.
Tinatao lang ini sa laog kang balay niya, dai siya.
Dito ay masusing plinano ang mga hakbang upang kumagat si Balde sa gagawing pain ng PDEA. Kasama ang pinagsanib pwersa ng PDEA Regional Office 5, PDEA Albay, Philippine National Police Drug Enforcement Group o PDEG, Guinobatan PNP at ng Lambat Team. Samahan nyo kami sa aming gagawing operasyon patungo sa pagbuwag sa iligal na gawain ng suspect na si Balde. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.
Eksaktong alas 9 ng umaga nang kami ay tumungo sa target site, habang nauna naman sa lugar ang arresting team kasamang magsisilbing pusher buyer. Nang kami ay pumwesto na sa tapat ng barangay hall ng Kibungbungan. Ilang minuto lang ay nakatanggap na kami ng isang tawag, isang hudyat na positibong napagbenta ni Balde ang aming pusher buyer. Matapos ang kanilang transaksyon, ay agad na nagtungo ang Team Lambat ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Cong Zaldy Co kasama ang Team PDEA sa target site. Pagdating namin sa lugar ay naabutan na naming nalambat na ng tauhan ng PDEA ang di umano'y tulak na si Balde, kasama ang isang lalaki na nakilalang si Marlon Pablico, 36 years old ng naturang lugar. Nakuha sa kanila ang tatlong plastic sachet na may lamang hininalaang shabu at buy-bust money.
So, ang modus operandi nito, sa bahay lang talaga siya nagtatransact. So, pupunta lang doon, kakatok sa gate, aabutan ng Marlon Pablico, aabutan siya sa gate. Pag malakihan naman at yung mga kakilala niya talaga, pinapapasok niya to sa loob ng bahay.
Hindi na itinanggi pa ni Balde ang pagtutulak umano ng ilegal na droga. Ayon pa sa kanya, nagawa lang daw niya ito dahil madaling kumita ng pera na kanyang ginagamit para sa kanyang gamutan.
Na paano man, sir, nakalaog ka sa punto na maglaog ka sa illegal na pagbebenta?
Ay na, siyempre na, kuyan man. So, naara man lang sa kuyan.
Kumbaga, mas dakul ang benta, mas dakul ang
Saka, pang kuyan man lang. So, pang kuyan sa bulong, baga. Sa may bilin siya man hindi.
Habang si Pablico naman ay pilit na itinanggi ang pagkakasabwat nito sa iligal na gawain ni Balde.
Nagkaasikaso sa manok niya. Pigaldawan ako 600. Amo sana ang trabaho ko tabi, sir.
Nag-alaga ka lang?
Nag-alaga sa manok.
Pero napapansin mo, sir, na may nagluluwas laog nito?
Di, sa akin, bale, wala ata. Ako, di man ako, sir, nagagamit sa.
So ayan, pasado alas 12 ngayong hapon, nasa likod ko ang dalawang suspect na nahuli sa ating isinagawang buy-bust operation. Idadala na ito sa PDEA Regional Office 5 sa Legazpi City para yung dalawa isasailalim sa drug test. Ngunit ayon sa kanila, hindi daw sila gumagamit ng ipinagbabawal na gamot.
Nahuli natin siya through a
Ayon kay Agent Basilia III, kasama si Balde sa kanilang target listed drug personality dito sa Bicol dahil siya mismo ang kinikilalang taga-supply ng illegal na droga sa mga karatig bayan ng Guinobatan.
Malaking tulong talaga to kasi itong subject natin, siya ang main source dyan ng illegal na droga sa lugar na yan. Umaabot ang transaction nga sa Ligao, CamSur, hanggang Legazpi. So dinadayo talaga siya dyan. Makita nyo naman yung bahay niya, napaka, kumbaga strategic. So malayo sa mga bahay-bahay yung bahay niya.
Patong-patong naman na kaso ang kakaharapin ng dalawa habang dinidinig ang kanilang kaso sa korte.
Magsasampa tayo ng Section 5 laban kay Bernard Ordiales at Section 5 in relation to Section 26B kay Marlon Pablico Osabel. Ang kasong to ay non-bailable or habang buhay na pagkakakulong.
Patuloy naman na hinikayat ng PDEA Bicol ang publiko na kung sakaling may napapansin silang iligal na gawain sa kanilang lugar, ay mas mabuting ipagbigay alam sa kanila at agad naman nila itong aaksyonan.
Sa mga gusto magsumbong ng mga illegal drug activity sa lugar nila, maaari po kayong pumunta dito sa opisina ng PDEA or sa mag-contact sa PDEA hotline namin, or may tinatawag kami ngayon dito na isumbong mo sa PDEA hotline.
Ika nga'y sabi sa kasabihan, madaling pumasok sa gulo, ngunit mahirap na ritong lumabas. Kaya't kung maaaring maaga pa, ay itigil na nila ang kanilang iligal na gawain dahil hindi titigil ang PDEA sa pagtugis sa kanila. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Nasa likod ko ang dalawang suspect na huli sa ating isinagawang buy-bust operation. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.